Ikadalawamput tatlo na kabanata. Ginoong Jaehwan, pwede mo bang sabihin kung ano ang mga nangyari sa'yo dito, pagkatapos mong dumating sa Chaos? Sambit ni Yerhen Shiver, at inilahad ito ni Jaehwan. Ganun ba, kung ito ang pagkakaintindi ko, hayaan mo akong ibuod ang iyong kwento. Ikaw ay hindi sinasadya na palaging nadadawit sa gulo, kaya ka napunta sa Chaos. At sa hindi sinasadya ring pangyayari, napasa kamay mo ang Spectre Crystal na mula sa Green Pirates Clan, at pumasok ka sa kaharian. Pagkatapos nito ay napasali ka din sa gulo rito sa loob ng kaharian kaya dito mo nakatagpo ang doktor. At higit sa lahat, nagaya mo rin ang goal slash ng doktor kahit na nakita mo lang ito sa unang beses. Kung ganoon naiintindihan ko na ang mga sinabi mo, sambit ni Yerhen Shiver, habang nakatingin kay Jaehwan. Sandali lang Commander, huwag mong sabihin naniniwala ka sa kanya. Sambit ni Chang Heo. Oo, naniniwala ako sa kanya, tugon ni Yerhen Shiver. May kulang na ba sa pag-iisip mo, nang mawala si Castellan? Sambit ni Chang Heo. Kung gusto mong makuha ang tiwala ng iba, ay dapat pagkatiwalaan mo rin ang mismong tao na iyon, pwede bang pahintulutan mo ako ng dagdag na katanungan? Sambit ni Yerhen Shiver. Sige, maari mo yung gawin, sambit ni Jaehwan. Ang katawan mo ay buhay pa. Tama ba ako? Sambit ni Yerhen Shiver. At nagulat si Jaehwan sa kanyang narinig. At siya ay napaisip, hindi ako pumasok sa tunay na laro, sa halip ay sinira ko ang tore upang makalabas sa tore ng bangungot. At dahil sa kalagayan ko sa pagkakaroon ng spiritual na katawan, siguro ay napagkamalan ako ng Mirage Tree na isang envoy, kaya ako ipinadala sa Chaos. At tungkol naman sa katawan ko, ay sigurado nasa kinalakihan kong mundo ito. Pag-iisip ni Jaehwan, paano mo nalaman na buhay pa ang katawan ko? Dagdag na sambit ni Jaehwan, ang sabi mo, ay may mga pinagdaanan kang mga bagay, bago ka napunta sa Chaos. Walang sino man sa mga nandito sa Chaos, ang maglalarawan ng ganoong klase na kamatayan. May nagbabanta ba sa buhay mo, kaya di mo masabi ang pagkakakilanlan mo? Sambit ni Yerhen Shiver. Hindi ko ito itatanggi o papatutuhanan, tugon ni Jaehwan, ang gusto mong sabihin ay parehas oo at hindi. Pero ang katotohanang sasabihin ko, ay humihingi ako ng patawad, dahil sa nakaraang mga araw, ang mga nasasakupan ko ay patago kang inuobserbahan, sambit ni Yerhen Shiver. Alam ko, isa na roon ang nasa bubong noong nakaraang araw, sambit ni Jaehwan. Kung ganoon, alam mo ito. Ikaw ay sobrang mapagmasid higit pa sa aming inaasahan, pero hindi naman nabalewala ito, nagbunga din ito. Sambit ni Yerhen Shiver, at sa isang compass ng kamay ni Yerhen Shiver, may mga screen na lumutang.
Makikita dito ang mga ginawa ni Jaehwan, ikaw ay nakatala rito, at gaano ka kapanganib. Ang target ay mapanganib, rating ay S S, kapangyarihan taglay ng target, ay hindi masukat. Kabuuang sira na nagawa nito, ay tinatayang tatlong daan at walumpu na milyong horon, ito ang perang ginagamit sa chaos. At alam mo ba kung ano ang tawag sa ganitong tao? Sambit ni Yerhen Shiver. Ang taong ganyan ay dapat tinatawag na baliw, sambit ng galit na si Chang Heo. Hindi ko mapagtanto kung bayani ka o kalaban, sambit ni Jehir. Sinasabi ko sa inyo, isa siyang baliw. Sigaw na sambit ni Chang Heo. Ang iba ay tatawagan kang bayani, at ang iba maari kang tawagin baliw. At sigurado ako na tatawagan ka nila sa iba't ibang pangalan. Pero para sa akin, ang tawag ko sa taong kagaya mo ay isang protagonist o para kang bida. Sambit ni Yerhen Shiver, at parang nawirdohan si Jaehwan sa mga narinig niya. May mga special na karaniwang makikita sa isang bida. At iyon ay ang katangian nila ang pagiging sikat. Pero sa tingin ko hindi ka naman sikat, at ang paliwanag dito, ay may nagsasadya na itago ang mga impormasyon tungkol sa iyo. At ang grupong iyon at ikaw ay hindi gusto ang isa't isa. Dahil kung sila ang Puppet Master na nasa likod mo, hindi ka magkakaroon ng simpleng problema kagaya ng isang identification certificate, sambit Yerhen Shiver, habang naalala ni Jaehwan ang una niyang pagpasok sa kaharian. Sa tingin ko isa kang protagonist na hindi sinasadya na tumakas papunta sa chaos, dahil sa ikaw ay tumatakas sa mga grupo o major faction, pagpapaliwanag ni Yerhen Shiver. Habang si Jaehwan ay napaisip sa mga narinig niya, isang faction ang naghahabol sa akin. Hindi ako sigurado, pero maaari ang Pitch Dark Monarch kaya. Ito ay isa sa labing dalawa na Great Monarch ng Great Land. Gaano kaya kalakas ang mga monarch na ito, sambit sa isipan ni Jaehwan. Hindi ko aalamin ang iyong pagkatao o kung sino ka, hindi ka namin sisingilan sa mga nasira mo, at ang kaharian ng Gorgon ay pro-protektahan ka, sambit ni Yerhen Shiver. Ang kaharian ba ng Gorgon, ay may lakas na kalabanan ang labindalawa na monarch ng Great Land? Sambit ni Jaehwan, ang humahabol ba sa iyo, ay isa sa labindalawa na monarch? Tanong ni Yerhen Shiver, maaari isa sa kanila, sambit ni Jaehwan. Kung ganun, ito ay mabuting balita. Ang mga monarch ay hindi pwede na direktang makialam sa kung anuman ang nangyayari sa loob ng chaos, sambit ni Yerhen Shiver. Ganun ba, at ano naman ang gusto mong kapalit? Sambit ni Jaehwan. Ginoong Jaehwan, mayroong lang kaming simple na pabor sa iyo. Sana ay mailigtas mo ang aming kastelan o ang aming pinuno, sambit ni Yerhen Shiver. At pagkalipas ng dalawang oras, sa isang lugar, sila ay bumaba sa isang lugar na may hagdan.
Ang pinuno ng norte na checkpoint at ang babae ay nasa infirmary, sila ay nagpapagaling. Gusto mo ba talaga siyang dalhin sa training ground, embes na sa guest room? Sambit ng sundalong babae. Gusto namin malaman na kung ano ang malakas, ang pagsaksak ba niya o ang paghiwa ko, sambit ni Chang Heo. Iyon ay kagustuhan niya lamang, sambit ni Jaehwan. Hoy, bata, isa ka sa mga taong nakatapos ng Master Tower diba? Sambit ni Chang Heo. May alam ka ba tanda sa mga nangyayari? Tanong ni Jaehwan. Nalalaman ko kung ano ang gusto kong malaman, tugon ni Chang Heo, at dumating na sila sa training room, sila ay pumasok rito. Bata, kapag matalo mo ako, sasagutin ko ang mga katanungan mo. Kahit na sigurado akong imposible iyong mangyari. Sambit ni Chang Heo habang sila ay nagkakatinginan ni Jaehwan. At pagkatapos ng laban nila, si Jaehwan ay nakatayong naghihintay ng kasunod na mangyayari. Habang si Chang Heo ay nasa isang butas sa sahig, "Hoy, ulitin natin ang laban." Sambit ni Chang Heo habang si Jaehwan ay nakatayo lamang at nakatingin sa butas. At pagkatapos marinig ang mga salita ni Chang Heo, tinitignan niya ang buong paligid. Sa tingin ko, alam na natin kung sino ang nanalo tanda. Sandali, hindi ko pa ginagamit ang matindi kong teknik, dahil pag ginamit ko iyon ay baka mapatay kita. Nag-aalala lang ako kaya di ko ginagamit ang buo kong lakas, sambit ni Chang Heo habang nasa ilalim ng hukay, paulit-ulit na lang ang kanyang sinasabi, sambit sa isipan ni Jaehwan. Napakabastos mo talaga, ilang taon ka na ba? Sambit ni Chang Heo. Sa tingin ko anim na po ang edad ko o higit pa. Walang hiya, ako ay one thousand na taon gulang na. At ikaw anim na po na taon lang, at anim na pung taon ka palang gumagawa ng saksak. Hindi maaaring matalo mo ako, na nagsanay sa paghiwa ng isang libo na taon, sambit ni Chang Heo. Talaga bang isang libo na taon kang nagsanay na humiwa? Sambit ni Jaehwan. Tama ka. Tugon ni Jaehwan. Para sa akin, parang sampung taon mo palang ginagawa ito, sambit ni Jaehwan. At biglang tumahimik si Chang Heo, bumangon siya gamit ang kanyang kamay, siya ay tumalon pataas at gustong umatake uli kay Jaehwan. Walang hiya ka, tingnan natin kung masabi mo ba iyan, pagkatapos mong lamunin ang atake ko, sambit ni Chang Heo habang umaatake kay Jaehwan, ang kanyang espada ay lumikha ng isang tigre, habang si Jaehwan ay humanda na harapin ito, ang paghiwa ni Chang Heo laban sa pagsaksak ni Jaehwan.